kapag sa mundo lang umiikot ang buhay mo at kinalimutan mo na yung pagsamba mo kay Allah subhanahu wa ta'ala tunay na papahabulin ka ng mundo pahabulin mo mundo kasi gusto gusto mo yumaman eh kahit na haram, kahit na illegal gagawin mo dahil gusto gusto mo yumaman hanggat sa dumating sa punto na yung mundo ay ililigaw ka na Pabagsak ka na sa impyerno ang isang tao dalawa lang ang iniikutan ng kanyang buhay dito sa mundo. Dalawa lang. Dalawa lang pinagsusumikapan natin dito sa mundo. Unang-una, yung pananampalataya, paggawa natin ng kabutihan. Pangalawa, yung hanap buhay natin dito sa mundo kung papano pumita ang isang tao. Diyan lang, ang, lang umiikot ang mundo natin. Wala na tayong ibang iniisip dito sa mundo, kundi ibada, pagsamba, pagkatapos nun ay iisipin mo ang iyong hanap buhay. Maghanap buhay ka. Pero ang nakakalungkot, maraming mga tao sa isang bagay lang umiikot ang kanyang buhay. Saan? Sa paghanap buhay lamang sa makamundong bagay. Maraming taong ganun. Malulugi ang isang tao na ang buhay niya dito sa mundo ay umiikot lang sa paghanap buhay. Pero yung ginagampanan niya na dapat niya hindi kalimutan, ang araw ng pag-uukom, kinalimutan niya. Yung pagsamba niya kay Allah subhanahu wa ta'ala ay kinalimutan niya. Hindi ibig sabihin mga kapatid na hindi tayo magmahal sa mundo. Dahil lahat natin, tayo ay may pagmamahal sa mundo. Mas ang mga sahaba ng propeta sallallahu alaihi wasallam, meron silang pagmamahal sa mundo. Pero ang kaibahan natin sa kanila, ang mga sahaba ng propeta sallallahu alaihi wasallam, kapag kapag umangat sila sa kanilang buhay, mas lalo sila naging mayaman, mas lalo silang natatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit sila natatakot? Dahil ikinatatakot nila kay Allah subhanahu wa ta'ala na ang kanilang kayamanan ay isang maging dahilan na ipaparusa sa kanila. Kaya ang mga sahaba ng propeta sallallahu alaihi wasallam habang sila ay yumayaman, mas lalo silang nagpapakumbaba sa kanilang kapwa, lalong-lalo na kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nakakalungkot isipin mga kapatid na marami tayong nakikitang mga tao dito sa mundo na wala na silang iniisip sa umaga at gabi maliban na lang sa makamundong bagay. Doon na lang umiikot ang kanilang mundo. Yung pagsamba nila kaya Allah subhanahu wa ta'ala ay napapabaya nila. Dahil lang sa paghahanap buhay. Normal sa atin, mga kapatid, na tayo ay maghanap buhay. Pero ang binibigyan natin ng diin, mga kapatid, hindi marapat siya sa tao na dahil lang sa kanyang paghanap buhay ay mapapabayaanan niya ang pagsamba niya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi marapat siya sa mana ng ah. Da, hindi dapat pabayaan ng isang taong pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kahit gaano ka man kabisi, kahit gaano man kahirap ang katayuan mo sa buhay, huwag mo kalimutan si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bakit hindi mo karapat dapat kalimutan? Sapagkat siya ang nagbibigay ng biyaya sa iyo, sa atin. Araw-araw, siya ang nagkakalob ng biyaya sa atin kung sino man ang kanyang nanaisin at siya pa yung kakalimutan mo. Kaya pag matakot ang isang tao kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambahin niya si Allah Subhanahu wa Ta'ala tunay na mapapadali ang kanyang buhay dito sa mundo. Mapapadali ang kanyang buhay dito sa mundo dahil lamang sa takot niya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Merong isang scholar na nagsabi, ang mundo ay parang isang anino. Na kung susundan mo, hahabulin mo ang anino mo, hindi mo yan mahabol at hindi mo mauunahan. Pero kapag kayan ay tinalikuran mo, yung anino mo naman ang hahabol sa'yo. Ganon din ang buhay ng isang tao dito sa mundo. Kapag sa mundo lang umiikot ang buhay mo, at kinalimutan mo na yung pagsamba mo kay Allah subhanahu wa ta'ala, tunay na papahabulin ka ng mundo. Pahabulin mo mundo. Kasi gusto mo gusto mo yumaman eh. Kahit na haram, kahit na illegal, gagawin mo dahil gusto mo gusto mo yumaman. Hanggat sa dumating sa punto na yung mundo ay ililigaw ka na, babagsak ka na sa impyerno. Ganun ang maging kalagayan ng isang tao na wala na sa kanyang puso ang takot niya kay Allah subhanahu wa ta'ala, kundi ang kanyang puso ay puno ng pagmamahal sa mundo. Malin lang siya ng mundo. Kung ano man yung mga bagay na naguguswa dito sa mundo, yun yung dahilan, yun yung instrumento na gagamitin ng mundo para siya ay ililigaw sa tunay na landas. Pero kapag ang mundo ay tinalikuran ng isang tao, ibig sabihin ay mas priority sa kaniyang puso. Ang takot niya kay Allah subhanahu wa ta'ala at the same time, sa naghanap buhay, tiyak na ang hahabol sa kaniya ang mundo. Mundo ang hahabol sa kanya. Bakit hahabolin ang mundo? Kasi gustong tuksoin ng mundo yung tao na may pananampalataya. Pero paano niya tutuksoin yung tao na yon? Paano niya tutuksoin yung tao na yun na una na sa kanyang puso ang pananampalataya niya kay Allah subhanahu wa ta'ala? Ganon ang kahigitan mga kapatid na ang isang mananampalataya ay nauna sa kanyang puso ang takot niya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat kahit ano pa mang mga bagay na maaring makafitna, makatukso sa kanya ay kaya niyang lagpasan ang mga bagay na sapagkat ang pinaka-priority sa kanyang puso ay ang takot pagsamba niya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ibilang nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao na sila ay nakakapasa sa pagsubok ni Allah subhanahu wa ta'ala.